Ang buhay ay puno ng kwento. Mga kwentong nababalot sa misteryo. Liham ng Gabi.
Liham ng Gabi.
Eskwelahan ay lugar kung saan marami tayong natututunan. Pero minsan, ang eskwelahan din ang nagdadala sa atin sa isang kaalaman mula sa kabilang mundo. Ang bida sa ating kwento na si Annie, marami raw natuklasan sa eskwelahang kanyang pinapasukan. Ano nga kaya ito? Magandang gabi. Ako si Lady Gracia at ito ang Liham ng Gabi.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Si Annie ay bagong transfer sa isang public elementary school. Lumipat siya dahil nakuhang janitress ang kanyang nanay doon. Doon na rin sila nakatira sa eskwelahang iyon. Lumaking tahimik at hindi pala kaibigan si Annie. Paano ba naman siya magkakaroon ng kaibigan? Taon-taon kasi ay lumilipat sila ng eskwelahan depende kung saan susunod na madidestino ang kanyang nanay. Lagi siyang mag-isa tuwing klase. Walang kalaro. Tuwing uwian naman ay tinutulungan niya ang kanyang nanay sa paglilinis. At pagsapit ng gabi, nagkukulong na agad sila sa kanilang maliit na kwarto na gawa sa yero. Nasa likuran iyon ng isang classroom. Isang gabi, nawalan ng kuryente sa buong eskwelahan. Hindi tuloy makatulog si Annie dahil sa init, kaya naisipan niyang magpahangin sa labas. Dahan-dahan siyang lumabas ng kwarto para hindi magising ang kanyang nanay. Hindi na nga niya naisuot ang salamin niya sa mata. Kaya pakapa-kapa siya sa dinadaanan niya para hindi matisod o mawala. Napakadilim pa naman ng eskwelahan na iyon. Kung ibang bata si Annie, baka natakot na ito. Pero matapang siya. Sanay ito sa dilim at sa pag-iisa. Tinahak niya ang daan patungo sa stage. Pero agad nagbago ang kanyang ruta nang may marinig siyang nagsasalita sa nadaanan niyang classroom.
Parang nagle-lecture. Parang isang teacher. Pagsilip niya sa bintana, hindi nga siya nagkamali. May nakatalikod na babae na nakasuot ng unipormeng pang-teacher. Nagsusulat ito sa blackboard. Malabo man ang paningin ni Annie nung mga oras na iyon pero alam niyang hindi siya niloloko ng kanyang mga mata. Nakikita niya ang babae. Nakikita niya ang teacher. Habang nagsusulat sa blackboard ang teacher, panay ang salita nito. Parang galit na may halong takot. Malakas at matinis ang boses. Pinagmasdan ni Annie ang classroom. Wala namang mga estudyante. Mag-isa lang ng teacher sa madilim na classroom na iyon. At bakit pa ba magtataka si Annie? Gabi na iyon. Wala na talagang klase. Pero, anong ginagawa ng teacher na iyon doon? Pilit na inaalala ni Annie kung sino ang teacher na iyon pero hindi niya talaga kilala. Saka ang suot nitong uniforme mukhang luma dahil iba pa o iba na ang uniforme na isinusuot ng mga teacher doon sa kasalukuyan. Doon na nakaramdam ng mali si Annie. Iba na ang tindig ng kanyang balahibo sa mga braso at batok. Pero imbis na umalis na, nagpatuloy pa rin siya sa pagtitig sa isinusulat ng teacher sa blackboard. Hindi talaga mabasa ni Annie ang isinusulat ng teacher na iyon. Hanggang sa biglang bumilis ang pagsusulat ng teacher. Bumilis din ang kanyang pananalita. Mas lalong hindi nabasa ni Annie ang isinusulat nito sa blackboard. Hanggang sa biglang huminto ang teacher sa pagsusulat.
Binitawan nito ang chalk na pinangsusulat niya. At bigla na lang itong lumingon kay Annie at tumitig. Hindi nakagalaw si Annie. Nabalot ng katahimikan ang paligid. Hanggang sa biglang umiyak ang teacher. At saka nagsalita. Gusto ko lang namang maging guro. Gusto ko lang namang magturo. At pagkatapos nun, ay dinampot niya muli ang chalk para magsulat sa blackboard at magturo.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Mula nung nakita ni Annie ang teacher na multo, na-excite na ito. Hindi niya rin maintindihan kung bakit iyon ang kanyang nararamdaman. Di ba dapat matakot siya dahil nakaharap niya ang isang multo? Pero hindi. Para kasing nagkaroon ng thrill ang malungkot niyang buhay. Kaya naman nung sumunod na gabi, nang bigla ulit nawalan ng kuryente, napangiti na lang si Annie. Babalik siya sa classroom kung saan niya nakita ang multo ng teacher. Gusto ulit niyang makita ito. Kinuha na nga niya ang kanyang salamin sa mata para malinaw na niyang makita ang isinusulat ng teacher sa blackboard. Tulad ng dati, dahan-dahan siyang lumabas ng kwarto para hindi magising ang kanyang nanay. Pinuntahan na nga niya ang classroom kung saan na nakita niya ang multo ng teacher. Pero pagdating niya ron, nadismaya siya. Hindi niya nakita ang multo ng teacher. Walang kahit na anong kababalaghan. Babalik na lang sana siya sa kwarto nila nang bigla siyang makarinig ng matitinis na tawanan ng mga bata sa loob ng classroom na iyon.
Pagsilip niya sa bintana, nakita niya ang mga bata na naglalaro at nagtatakbuhan. Nakasuot sila ng uniforme. Mukha ring mas bata ang mga ito kaysa kay Annie. Malinaw niyang nakita na mukhang mga normal na tao ang mga batang estudyante. Pero dahil tumindig ang kanyang mga balahibo sa batok at braso, napagtanto niyang mga multo ang mga estudyanteng iyon. Napangiti na lamang ng pagkalapad-lapad itong si Annie habang pinapanood ang mga batang naglalaro. Hanggang sa mapansin siya ng isang batang lalaki. Ngumiti ito kay Annie at saka kumumpas para papasukin si Annie sa loob ng classroom. Sumunod naman si Annie. Muling nagtawanan ang mga bata. Inaya nilang maglaro si Annie. Tumango naman siya at nakipaghabulan sa kanila. Iyon ang unang beses na nakipaglaro si Annie. Hindi na nga niya inalintana ng mga multo ang mga kalaro niya. Hanggang sa lumapit ang isang bata sa kanya at sinabing maglaro sila ng tagu-taguan. At dapat si Annie daw ang taya. Pumayag naman siya. Tumalikod siya sa mga bata at dumikit sa blackboard para magbilang. 1 hanggang 10 ang kanyang bilang para makapagtago ang mga bata. At pagkabilang niya ng 10, Lumingon na siya para hanapin ang mga nagtatagong bata. Pero laking gulat niya nang makitang nakabulagta sa sahig ang mga kalaro niyang bata. Wala nang buhay at nakadilat pa ang mga mata. Doon na natakot si Annie pero hindi niya magawang umalis. Takot na takot siya lalo na nung nakita ang mga sariwang sugat sa mukha ng mga bata. Tumakbo si Annie palabas ng classroom at babalik na lang sana siya sa kwarto nila ng kanyang nanay. Pero parang binibiro ng mga multo ng eskwelahan si Annie. Iniligaw siya ng mga ito at dinala sa dulong kwarto. Alam ni Annie ang kwartong iyon. Pinagbabawalan siya ng kanyang nanay na pumasok doon. Ang sabi, tambakan na lang iyon ng mga lumang gamit at memorabilia ng eskwelahan. Kahit mismong nanay ni Annie ay hindi pa nakakapasok doon dahil lagi iyong nakakandado. Pero, base sa mga naririnig niyang kwentuhan ng mga ale sa kantina at mga estudyante, iyon daw ang opisina ng pinakaunang principal ng eskwelahang iyon. Malupit, masungit at tumandang dalaga raw ang principal na iyon. Tamad din daw itong kumilos at mahilig kumain. Kaya raw ito tumaba ng tumaba. Dahil madalas daw, kinukuha din niya ang baon ng mga estudyante na magugustuhan niya. Lalo na raw kung tsokolate ang baon ng estudyante. Nakaupo raw ito madalas sa isang rocking chair. At habang inaalala ni Annie ang kwentong iyon ay bigla na lang siyang nakarinig ng tunog sa loob ng opisinang iyon. Tunog ng isang rocking chair.
Sigurado si Annie na nanggagaling iyon sa loob ng opisina. Sinubukang idikit ni Annie ang kanyang tenga sa pinto para kumpirmahin kung doon nanggagaling ang tunog ng rocking chair. Pero bago pa niya magawa iyon, dahan-dahang nagbukas ang pinto. Nagulat si Annie lalo na nung may makita siyang nakasinding kandila sa sahig ng opisina. At pag-ikot niya ng kanyang paningin sa loob ng opisina, doon niya nakita ang gumagalaw na rocking chair. Pero wala namang nakaupo. Papasok na sana si Annie sa loob ng opisina para lapitan ang rocking chair pero bigla na lang nagsara ang pinto. At pagsilip niya sa ilalim ng pinto, nakita niyang namatay na ang sindi ng kandilang nasa sahig ng opisina. Pero tuloy pa rin ang tunog ng rocking chair.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Hindi na matanggal sa isip ni Annie ang tungkol sa opisina ng pinakaunang principal ng kanilang eskwelahan. Palagi siyang dumadaan doon tuwing uwian pero wala namang ibang nagpaparamdam na sa kanya. Wala na ang tunog ng rocking chair. Wala na rin kandilang nakasindi sa sahig. Nakakandado na iyon muli.
Hanggang isang gabi, muli na namang nawalan ng kuryente. Napangiti si Annie. Alam niyang hudyat na iyon para makaharap niyang muli ang mga multo sa kanilang eskwelahan. Lumabas siya ng kwarto para puntahan ang opisina ng pinakaunang principal. Pero bago siya makarating doon, napadaan muna siya sa classroom kung saan niya nakikita ang multo ng teacher at ng mga estudyante. Mula sa bintana, nakita niya ang teacher at mga estudyante na nakatitig sa kanya. Hindi gumagalaw pero matalim ang tingin sa kanya. Tumindig ang mga balahibo ni Annie at saka nagmadali ng umalis sa pwesto na iyon para puntahan na ang opisina ng pinakaunang prinsipal. Nang marating na niya ang opisinang iyon, nagulat siya nang makitang nakabukas na ang pinto. Pero madilim. Walang kandilang nakasindi sa sahig tulad nung nakaraang gabi. Maya-maya pa'y muli na namang narinig ni Annie ang tunog ng rocking chair. Pagsulyap ni Annie sa loob ng opisina, nakita niya ang isang matabang babae na nakaupo sa rocking chair. Nakatitig ito kay Annie habang kumakain ng tsokolate. Iyon ang multo ng pinakaunang principal na kinakatakutan ng lahat. Hindi nakagalaw si Annie. Hindi niya alam ang mararamdaman. Hanggang sa biglang tumayo ang principal at dinampot nito ang isang latigo sa kanyang mesa. Naglakad ang principal palabas ng opisina nang hindi man lang pinapansin si Annie.
Sumunod si Annie sa multo ng principal. Hanggang sa makita niyang huminto ito sa pintuan ng classroom kung saan madalas niyang nakikita ang mga multo ng teacher at ng mga estudyante. Doon ay bigla nitong binuksan ang pinto at pumasok sa loob ng classroom. Papasok din sana si Annie, pero bigla na lang nagsara ang pinto. Kaya wala siyang ibang nagawa kundi sumilip na lang mula sa bintana. At doon niya nakita kung paanong natakot ang mga estudyante sa principal. Habang ang mga teacher naman ay hinarang ang kanyang katawan para protektahan ang mga natatakot na estudyante. Mukhang may balak na hindi maganda ang principal sa kanila. At tama nga ang hinala ni Annie. Itinaas ng principal ang hawak nitong latigo at saka hinataw ng paulit-ulit ang mga estudyante. Nagsiiyakan ang mga batang nahampas ng latigo sa mukha. Sinubukan ng teacher na iligtas ang mga estudyante pero wala siyang magawa. Nagtakbuhan ang mga estudyante hindi para maglaro, kundi para umiwas sa napakalupit na principal. Pero wala silang kawala. Makalipas ang ilang minuto, nakabulagta na lang sa sahig ang mga batang estudyante. Wala nang buhay. Puro sugat ang mga mukha nila dahil sa latigo. Nanginginig na noon si Annie. Pero wala siyang magawa.
Hindi siya makaalis sa kanyang kinatatayuan. Lalo na nung dahan-dahang lumakad palapit ang principal sa teacher. Doon na nagsimulang umiyak ang teacher dahil sa takot. Gusto ko lang namang maging guro. Gusto ko lang namang magturo, sabi ng teacher. Ngumisi ang principal at saka walang awang hinataw ng latigo ang mukha ng umiiyak na teacher. Paulit-ulit hanggang sa bumulagta na rin ito sa sahig tulad ng kanyang mga estudyante. Nabalot ng katahimikan ang paligid. Maya-maya pa'y nagbukas na ang pinto ng classroom. At saka lumabas na ang principal para bumalik sa kanyang opisina. Pagkarating nito sa opisina, agad itong pumasok sa loob. Nagsindi ito ng kandila at inilagay iyon sa sahig. Tinungo ng principal ang kanyang rocking chair at naupo. Muling narinig ang tunog ng marupok na rocking chair. At habang nakaupo roon ang principal, ipinatong nito ang dugoang latigo sa kanyang hita at saka dumampot ng tsokolate.
Tuwang-tuwa ito na kinain ang tsokolate. At saka tumawa ng tumawa. Maya-maya pa'y namatay na ang sindi ng kandila at nagsara ng dahan-dahan ang pinto ng opisina ng pinakaunang prinsipal ng eskwelahan.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.